Hi guys! Welcome to my channel! So for today's video guys, magluluto na naman ako ng merienda. So ang gagamitin ko ay saba na saging. So nagpadala yung ate ko ng saba. Actually, itong video na ito one year ago pa. Ngayon ko lang na voice over. Ang pag voice over ko kasi guys is depende sa mood ko. Kung wala ako sa mood, hindi talaga ako makakapag voice over. Kasi gusto ko yung voice over ko masaya. Ayaw ko nang malungkot. Char. So fresh na fresh talaga yung aming saba guys. Fresh from the bukid, charot. Iba talaga pag may mga kamag-anak ka sa probinsya or mga kapatid, no? Kasi pag namimiss mo yung mga duma-duma, ay makarelate lang dyan yung mga Bisaya, duma ang tawag dyan sa mga like kamote, saging, ganyan. Mas magandang lutuin yung ganitong saging guys, yung hindi pa ganun ka hinog, hindi pa siya overripe. Kasi once na overripe na yung saging is matakaw na siya sa mantika. Siyempre nagtitipid tayo, char. Hiniwa ko lang siya into cubes para marami ang makakakain guys. O, diba? Kasi yung hinog dyan, iilan pa lamang. Paulit-ulit lang naman ang process niyan hanggang sa matapos siyang hiwain. Ganon. Pagkatapos kong hiwain, syempre inilagay ko na yan siya sa bowl. So, yan yun siya lahat guys. And then, kumuha ako ng isang bowl. Naglagay ako ng one half cup uh, all-purpose flour. And then, naglagay ako ng one fourth sugar. Of course, one half teaspoon na baking powder, pampaalsa yan. Siyempre, isang itlog. Binasag ko muna yan sa separate na bowl para makasigurado talaga tayong okay yung egg. And then, nag-add ako ng water. So, utay-utay lang ang paglalagay ng water. Para matansya natin siya, utay-utay lang ang paglalagay ng tubig. O, diba? Pag na-kontento ka na, so enough na yan. Then, nag-add pala ako dyan ng food color na yellow dahil yung anak ko mahilig talaga yan siya sa makulay na pagkain. Siyempre, nanay tayo kaya pagbibigyan natin yung kanilang gusto para mapakain sila ng marami. After ko siyang ma-mix, so set aside muna siya. And then, nagpainit ako ng mantika gamit yung casserole. Mas okay kasi siyang gamitin compare sa kawali at malalim siya. Mas okay yung pag pinrito mo yung saging ay lubog na lubog talaga siya. And then, i-mix ko na yung banana sa mixture. Minix-mix ko lang siya ng pagano at pagganyan hanggang sa ako'y nakontento. Charot. Siyempre, nag-prepare na ako dyan ng breadcrumbs kasi ilalagay ko dyan yung banana. Iko-coat ko siya ng breadcrumbs para mas maganda siyang i-fried, para crispy-crispy talaga siya. So, ganun lang, paulit-ulit lang ang procedure niyan guys. So, pagkatapos ko siyang i-coat guys, syempre piprituhin ko na siya dahil ready na yung mantika. Isa-isa lang ang paglalagay ko dyan kasi nga mas bit ko siyang isa-isang ilagay.
Kasi feeling ko magdidikit-dikit sila. O feeling ko lang yun. So depende yan sa inyo kung gusto ninyong ilagay ng sabay-sabay. Ika nga, kanya-kanya tayo ng diskarte sa buhay, char. May kanya-kanya tayong style ng pagluluto, ganon. Sinishare ko lang dito sa social media kung paano ako magluto. Tsaka nagbabaka sakali ako dito sa social media, malay mo swertihin, wag lang umasa para hindi masaktan. So ini-enjoy ko lang talaga yung aking pagbablog kahit walang mga nanonood. Malay mo makadagma tayo dito ng million views, char! Hindi naman tayo sikat na vlogger, ambisyosa lang tayo, charot. Tandaan nyo, walang masamang mga ambisyon, basta samahan nyo lang ng pagdadasal at sipag at tiyaga, yun yun. Maraming nagsasabi na mayaman daw kami. Kung alam nyo lang talaga ang kwento ng buhay namin, baka maiiyak ka, char. Ang masasabi ko lang, hindi kami mayaman, may bahay lang talaga kami dahil nagsikap at nagtiis talaga ang asawa ko sa Saudi Arabia. Kaya proud na proud talaga akong ipinagmamalaki na katas ng Saudi Arabia ang bahay namin. So ayaw ko nang magchika, baka maiyak pa ako. Charot! Cooking show ito, hindi to drama show. Charot! So ayan nga, tapos ko na siyang prituhin. Napakadali lang naman talaga niya lutuin.
Smell good?
Uh-huh.
Titikman natin, guys.
Okay. What are you cooking?
Mmm.
What's that?
It's so crunchy.
Oh.
You want to taste it?
Mm-mm. You want, Kuya Ethan, you want to eat?
Later. Still hot.
Gumamit ako ng maliit na foil lang para magkaroon kayo ng idea at saka maging maganda yung presentation. Presentable siya tingnan. O, nanggawa din ako dyan ng sausawan, mayonnaise lang yan at kaunting ketchup. So habang bino-voice over ko to guys, natatakam talaga ako. Actually, hindi pa ako tapos dyan magluto. Pinakita ko lang sa inyo yung finished product kasi alam kong maiinip kayo. Char. Siyempre, andito na tayo sa exciting part. Tikiman time, charot. So, ito yung maganda guys na ibinta sa mga school. Kasi mabenta talaga to sa mga bagets. So, napakasarap talaga niya. Napaka-crunchy niya. So, I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today.
Sarap niya.
So, thank you for watching. See you on my next video. Bye!